So ayan nga mga Ka trio, andito nga tayo sa may pagtatrabaho natin mga Ka trio. Eto nga pala yung mga kasama natin. Mga Ka trio, tingin naman kayo sa vlog natin mga Ka trio.
Hey, mga Ka trio, Mga Ka trio,
Ayan nga pala yung mga Ayan nga pala yung mga Ka trio natin.
Vlog namin, pang isang taon.
Ito nga pala yung mga kasama natin ngayon mga Ka trio. Ayan mga Ka trio. Ayan mga Ka trio. Ayan si MJ mga Ka trio. Babeng. Yan mga Ka trio, andito na nga pala kami sa tatrabahuan namin. Pagtatrabahuan pala mga Ka trio. Yan mga Ka trio. Magkita-kita na lang tayo bukas mga Ka trio. Bye-bye mga Ka trio. Yan mga Ka trio. Payari na nga kami.
Mga Ka trio, bababa po tayo mga Ka trio.
Ayan, bababa daw siya mga Ka trio. Kamukha daw niya si Rap Rap. Ayun, umiinom mga Ka trio. Sabi.
Hello mga Ka trio,
Ay, pinapunta rito ako, sabay na tayo.
Direk! Balikan mo yung stepping ko ron. Nahulog eh. Yung stepping ko na kanyang na itim, balikan mo ron. Sa dulo. <laughs> Yan na mga Ka trio. Nagbababa na nga pala kami rito mga Ka trio. Yan, dito nga pala kami humakot ng mga ipot. Ipot ng manok mga Ka trio. Yan nga pala, may bako nga pala dito. Yan mga Ka trio.